Nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, Mister Chair.
Okay, ma'am. Ganito yan. Uh, ma- ma- mabutit dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas, i- ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they were, they are there, uh, so many stories abound. Hindi mo na, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Kaya pagka nandyan, either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung maka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo, may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex- ex-soldiers na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa syudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. Nasa, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan.
Sino po ba yung mga yon?
Hindi, all over.
Mayors.
All over. Hindi ko masabi.
Just for the record again, Mister Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect, maliit man, malaki, mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin kasi may due process po. Salamat kaayo, Mister Chair. Salamat, Miz- uh, Senator Villanueva.
Yan, yan ang, that is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang lalo ng pulis. Putang